Sinimulan nang ipatupad ng Cotabato City Police Office ang pinaigting na police presence at 5-minute response time policy alinsunod sa direktiba ni PNP Chief Nicolas Torre III. Sinabi ni City Police Director Colonel Jibin Bongcayao na layo nitong maramdaman ng taong bayan ang aktibong presensya ng mga pulis sa lahat ng sulok ng lungsod. Ipinagmalaki rin ni Bongcayao na sa ngayon, bumababa na ang bilang ng mga naitatalang krimen sa lungsod, lalo na ang mga insidente ng pamamaril. Binigyang diin din ni Bongcayao ang anti-criminality efforts at surveillance operation sa lungsod gamit ang mga makabagong teknolohiya sa mga darating na buwan. Kasabay nito, hinikayat din ni Bongcayao ang publiko na makiisa at makipagtulungan sa pamamagitan ng pag-report ng maaga sa anumang krimen. Anya, mas mapabilis ang aksyon ng mga otoridad kung agad na nai-report ng publiko ang mga kahina-hinalang tao o pangyayari sa kanilang lugar. May binubuong application na rin ngayon ang City PNP para mas mapabilis ang reporting ng publiko at pagtanggap ng impormasyon ng PNP para agad na makaresponde.
Kami patuloy pa rin na gawin namin ito para ma-perfect namin ng mga innovation or mga efforts natin para sa crime prevention. Maganda rin ang resulta natin at medyo napapansin natin na medyo wala na masyadong krimen sa Cotabato City, manageable, pero sana wala talaga.
Mark Anthony Tayco, NDBC Bida Balita.